Reaksyon ni Jake sa hiwalayan ni Andi at Philmar, viral. Sentro ngayon ng kontrobersya ang aktor na si Jake Ejercito matapos siyang madawit sa issue sa pagitan ni Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na naging karelasyon ni Jake si Andi. Sa katunayan, nagkaroon pa sila ng anak na ang panganay ni Andi na si Ellie na ngayon ay 13 years old na. Matatandaan naging usap-usapan pa noon kung sino talaga ang tunay na ama ng ipinagbubuntis ni Andi. Itinuro kasi ng pamilya ni Andi ang aktor na si Albie Casiño na ama ng ipinagbubuntis ni Andi. Gayunpaman, nabunyag ang katotohanan nang lumabas sa DNA test na si Jake ang ama ng ipinagbubuntis ni Andi. Sa kabila ng issue, sa mga nakalipas na taon ay naging maayos nga ang relasyon nina Andi at Jake bilang co-parenting ang kanilang setup sa pagpapalaki ng kanilang anak. Gayunpaman, hindi maiwasang mabahira ng kontrobersiya ang kanilang relasyon. Ito'y matapos marami pa rin ang umaasa na magkakabalikan sila. Lalo pang tumindi ang isyong comeback nina Andi at Jake nang pumutok ang balitang hiwalay na umano si Andi sa kanyang fiancé na si Philmar Alipayo. Nagumpisa ang isyu nang i-unfollow nila ang isa't isa sa Instagram. Samantala, nadawit nga si Jake sa isyu ng hiwalay nina Andi at Philmar. Ito'y dahil sa kanyang makahulugang Facebook post na saktong ipinost niya sa kasagsagan ng hiwalayan nina Andi at Philmar. Sa nasabing post, sinabi ni Jake na wala raw siyang feelings tungkol sa isang bagay na hindi niya direktang sinabi. Aniya, wala akong feelings about it. Dahil sa makahulugan at timing ng post ni Jake, agad nga itong binigyan ng malisya ng mga marites sa social media. At kinonekta nila ito sa hiwalayan nina Andi at Philmar. Bumaha rin ang mga komento mula sa netizen kung saan umaasa sila magkakatuluyan sina Andi at Jake sa huli. Gayunpaman, mabilis na pinabulaanan ni Jake ang patungkol sa hiwalayan nina Andi at Philmar ang kanyang post. Sa kanyang Facebook account, nilinaw ni Jake na kinuha lamang niya ang nasabing pahayag mula sa pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa impeachment case nito. Ayon pa kay Jake, huwag daw bigyan ng isyu ang kanyang post. Kasunod nito, nagpatutsada siya sa mga chismosa sa social media. Ani ni Jake, stop putting a spin into the post. Dahil dito lang yan, God save the chismosas.